Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, itutour ko kayo sa aking view dito sa aming balcony. Since wala akong content, so no <laughs> choice na gumawa ako ng vlog para lang may mai-upload sa aking YouTube.
So ito na nga guys, ang aking view dito sa balcony. So ayan, sa aking kaliwa, meron siyang, ayan, makikita nyo yung ano, makikita nyo yung nakasilip na lang na view from the East Coast Beach. So ayan, may ship na naka-parking <laughs> dyan. So ayan na, may ship. Kasi ano yan eh, parang ano siya ng cargo ship dyan. Ayan. Medyo magalaw lang siya guys pagka zoom. So ayan, i-ano na natin, zoom out. Zoom in, zoom out. So ayan. So ayan, from the view, yan, makikita nyo yung swimming pool dyan sa baba. Ayan ang lobby, ang guardhouse. So ayan. Yan lang ano, ang konting makikita mo lang yung ano ng swimming pool. Pero malawak ang swimming pool diyan since nakita nyo na sa mga live ko. So ayan. Ayan yung may drawing-drawing na ibon dyan sa may building na yan is hotel yan. So kung gusto nyo pumunta ng Singapore as a tourist, pwede kayo mag-check-in dyan. So kontakin nyo lang ako guys. <laughs> Charot. Pero hindi ako talaga nakakarating dyan sa lugar na yan kasi kung hindi ka purposely na maglakad papunta dyan sa place na yan, hindi ko nararating yan. Kasi hanggang dito lang ako guys sa baba namin. Kasi dito lang yung bus stop sa aming harapan. So ayan yung ano, yan yung bus stop, yan. Nasa ano lang namin siya, in front lang talaga sa aming ano. So napakaganda ng ano namin dito, ng building dito namin, kasi nasa harapan siya ng ano, ng bahay. So napaka-convenient lang para sa kung saan mo gustong pumunta. So ayan. Kasi dito sa condo na to is madami siyang ano, madami siyang block. Siguro ano, mga na block 31, 33, 35, 37, at saka oh, nasa limang building ito siya guys sa loob ng isang ano, compound. So ayan, malaki siya. Kaya ano, mas marami ditong nakatira is mga more on mga Caucasian kasi mahilig sila sa may mga pools, 'di ba? So ayan. Tapos guys, so no choice kayong ano, kundi <laughs> pakinggan tong aking video or panoorin. So ikukwento ko sa inyo guys ang aking ano, ayan mga collection. Collection ko na ano, mga halaman. Medyo madilim lang siya pero pagtiyagaan niyo lang guys. So ayan. So ayan guys, ito yung kwento ng aking ano, mga halaman. So itong halaman na to is galing lang siya from sa taas na ano, na mga units. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na to. Since ang ganda ng ang ano, kumbaga na tumubo lang siya. Ayan. Ang ganda ng kanyang flower. So hindi ko na siya binunot. So inalagaan ko kasi ang sipag mamulaklak guys. Ayan. Tapos, ito yung nasa baba niya. Ito talaga yung itinanim ko. <laughs> Yung itinanim ko ito is galing sa ano, sa Sa binibigay na flowers sa mga alaga ko. Tapos parang ang ganda kasi ng bulaklak niya eh, is purple color siya. Binuhay ko na siya. Yung kasi parang ang bilis naman buhayin. Makikita mo naman sa tangkay ng bulaklak, 'di ba? So ayan, tinanim ko siya dyan. So lucky na namulaklak naman siya. So waiting na lang ako ng kanyang bulaklak. So ito guys, naman yung Chinese flower na binili ng amo ko during Chinese New Year. So ito sabi nila pagka merong ganito daw is lucky, ganun. Mga lucky charm ng mga Chinese. So ayan, siguro ano, patay na yung kanyang pinakahalaman. So kumuha ako nung ano, nagbinhi ako ng sa bulaklak niya. Ayan. So ayan, na tumubo siya na hanggang ngayon, mini-maintain ko na. Siguro mga 4 years ago na binili ng amo ko. Ang ganda kasi ng kanyang bulaklak. So ayan. Ayan yung mga story ng aking mga halaman. Itong aloe vera naman guys is since nandito na ako, may mga tanim na silang mga aloe vera. So parang ano, yung maintain ko na lang siya pero hindi ko alam yung mga first tubo niya talaga kung buhay pa siya or ano. Basta kada may mag ano, ano tawag, mag baby, nanganganak ayun. Pag nanganganak siya, minsan binubuo na ano ko, tina-transfer ko sa isang paso, ganyan. So alam niyo guys, nakakakuha ako dito ng ginagawa ko siya ng soup. Yung ano, binabalatan ko siya tapos yung flesh nilalaga ko tapos nilalagyan ng dried longan with dates at saka yung rock sugar. Ang sarap niya, para siyang ano, para siyang dessert ganon. So sabi ng amo ko is napaka-healthy din ito. So ayan. Tapos itong mga ano, yung mga snake plants na yan. Ayan, mga snake plants na yan, isang ano lang siya guys, isang piraso <laughs> lang siya dati. So ayun, so parang nasa kwarto lang siya ng aking alaga. So parang pinabayaan na nila. So ayan, parang inilabas ko dito tapos inalagaan ko hanggang sa lumago siya guys ng lumago. So ilang ano na to, napakadami niyang baby, baby, baby na. So ang baby niya is ayan, tina-transfer ko siya sa maliliit na paso. Ayan. So parang pinaka-hobby ko na din pagka yung free time ko, ayan, nagtatanim-tanim ako. Kaya lang mahirap dito guys kasi paso-paso lang. So iba talaga yung tubo ng halaman pag nasa paso lang. Lalo na pagka hindi maganda yung ano, yung soil. Kasi itong soil na to is matagal na din. Parang inaano ko lang siya pagka yung medyo masobra na yung ugat niya, inaano ko uli yung tawag dito, inaalis ko sa paso tapos parang nililinis ko lang gano'n. Tapos etong rosemary na ito, binili naman siya ng amo ko nung ano, nung wala siyang makitang tinitinda sa supermarket. So bumili siya ng yung nasa paso niya. So the rest is ano, inalagaan ko. So siguro mga 2 years na din itong nakandito guys. So 'di ba, ang ganda. So hindi na namin need bumili ng ano, ng rosemary pagka nagluluto. So ito naman guys, yung pandan. <laughs> Maganda yung istorya nitong pandan na to kasi wala akong mabili din sa supermarket. So ang ginawa ko, since may pandan dyan sa baba sa inaalagaan ng management. So ayan, kumuha, sabi ko kukuha lang ako ng dahon para for the luto sa dessert sana ng gagawin ko nun. So, ayun, nilubos-lubos ko na yung pagnakaw, guys. <laughs> Pagnakaw, no? Kasi without paalam is pagnanakaw, diba? <laughs> Charot. Pero ano naman, good purpose naman. So, ayan, kumuha ako ng isang ano, ng isang tangkay. Ay, ano ba yung tawag dyan? Isang binhi. Ay, hindi ko alam kung anong tawag doon. So, ayan guys, tinanim ko dito sa ano, kasi dapat talaga malaki yung taniman mo ng ano, dapat ng pandan kasi maano siya yung tumubo. So, ayan guys, so, yung ano, yung sirang timba, ayan, ginawa ko siyang ano, ginawa ko siyang taniman. So, ayan na guys, ang lago na, oh. So, hindi na namin need bumili ng ano, ng pandan sa supermarket. Kasi mahal din kaya. And syempre, pag dollar is mahal. So, ayan. Yan lang ang aking mga halaman na inaalagaan pagka wala akong ano, wala akong work masyado. So, dito ako sa balcony. Ayan, nag-aalaga-alaga ng mga konting halaman. So, ayan, ito din, ang hanging plants na to is ni-revive ko din to kasi sa alaga ko din. Nilalagay nila sa kwarto nila hanggang sa hindi na maalalang alagaan kasi nga mga wala din oras. So, ayan guys. So, ayan lang ang aking story ng aking mga halaman dito sa balcony. I hope you enjoy watching. Thank you so much and God bless us all.